Pasalubungan natin ng masigabong palakpakan ang pagdating ng kagalang-galang Ferdinand R. Marcos Junior, Pangulo ng Republika ng Pilipinas.
Kalipunan. Handa. Dala. Alis.
Kasama po ng ating uh, Pangulo ang unang pamilya. Isasagawa po ang seremonya sa marangal na pagdating ng panauhing pandangal.
Tanghal! Ta! Mga kalipunan, pinuno at mga kawal, tanghal. Ta! Ta! Mahal na Pangulo, tapos na po ang parangal. Mga kasama, ipinapaabot ng ating panauhing pangdangal ang kanyang kagalingan, Ferdinand R. Marcos Junior, Pangulo ng Republika ng Pilipinas, ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa parangal na bigyan natin ngayon sa araw na ito.
Dadako po tayo sa seremonya sa pagtataas ng watawat sa pangunguna ng Pangulo. Makakasama niya sina Unang Ginang Louise Araneta Marcos, Kinatawan Ferdinand Alexander Marcos, Ginoong Joseph Simon Marcos, Ginoong William Vincent Marcos, Kalihim Tagapagpaganap Lucas Bersamin, Punong Lungsod Maria Sheila Honey Honrado Lacuna Pangan ng Maynila, Tagapangulo Emmanuel Franco Calairo ng Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas, General Romes Brawner Junior Puno ng Kalupunan Sandatahang Lakas ng Pilipinas, at Knights of Rizal Supreme Commander Raymundo Del Rosario.
Tanghal! Ha! Mga pinuno't kalipunan, tanghal. Ha!
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Mga pinuno't kalipunan, baba. Ha! Handa, dala, alis. Baba! Ha! Baba, alis.
Atin pong matutunghayan ang pag-aalay ng bulaklak na isasagawa ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ang Pangulo ay sasamahan ni Tagapangulo Emmanuel Franco Calairo ng Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas, At General Romeo Brawner Junior, puno ng kalupunan ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Ito ay sasaksihan ng unang pamilya, kasama rin po ang kalihim tagapagpaganap, ang punong lungsod ng Maynila at mga pinuno mula sa Pambansang Pulisya ng Pilipinas, Tanod Baybayin ng Pilipinas, at mga pangunahing sangay ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas at Knights of Rizal.
Mahal na Pangulo, handa na po ang pag-aalay ng bulaklak. Handa, dala, alis. Harap sa kanan, harap. Sulong, kan. Anunot kalipunan, tanghal. Ha! Kalipunan, baba. Ha! Handa, dala, alis. Baba! Ha! Mahal na Pangulo, tapos na po ang pag-aalay ng bulaklak. Ba, alis.
Dito po nagtatapos ang seremonya sa pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ni Doktor Jose Rizal. Atin pong pinasasalamatan ang ating kagalang-galang Ferdinand R. Marcos Junior, Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Sa puntong ito, nagtatapos ang kabuuan ng seremonya sa umagang ito. Sa ating mga panauhin, lubos po ang aming pasasalamat sa inyong pakikiisa sa ating seremonya dito sa Liwasang Rizal at maging sa ating mga kababayan na nakatutok sa social media at kani-kanilang telebisyon, kaugnay sa paggunita ng ikasandaan at dalawamput pitong taong anibersaryo ng kabayanihan ni Doktor Jose Rizal, ang ating pambansang bayani.
Muli po, nais nating pasalamatan ang Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Palakpakan po natin muli ang ating Pangulong Marcos.